Pinayuhan nga ni LeBron James ang team ng Boston Celtics kung paano nga nila didepensahan itong si Luka Doncic sa finals. Well, sa podcast niya kasi with JJ Redick ay napag-usapan nga nila ang topic, the best way in defending Luka Doncic. Sa tingin nga daw ni Redick ay wala nga daw paraan or walang best way na depensahan talaga itong si Luka pagdating sa pick and roll. And maybe the most effective way nga daw in slowing down Luka ay sa pamagitan daw ng pag-iiba-iba ng defensive coverage sa kanya para nga hindi siya makarelax at makakuha ng rhythm. Kumbaga sa buong game, hindi lamang drop coverage ang gagawin nyo laban kay Luka, hindi lamang blitz palagi. Kumbaga iiba-ibahin nga daw para medyo mailang lang itong si Doncic at siya ay mag-work a little harder than normal kumpara sa isang defensive coverage lamang. And in fairness, ginawa daw ito ng Minnesota Timberwolves, kaso nakita naman natin hindi pa rin talaga nila napigilan itong si Doncic. Sa Game 3 nga daw ay minix up ng Wolves ang depensa kay Doncic, kaso mga idol, he still dropped 33.7 rebounds and 5 assists. Kaya naman tinanong na ni JJ Redick si LeBron James sa tingin niya ba nga daw what is the most effective way in slowing down Luka Doncic. Well, according to the numbers, sa tingin daw ni LeBron James ay ang blitz is the most effective way in defending Luka. At hindi nga daw talaga ang switching defense na halos ginawa ng Wolves for the rest of the series dahil lulutuin ka lang daw talaga ni Doncic. At hindi nga rin daw po pwede ang drop coverage dahil Luka is way too big laban nga sa kanyang mga defender na he just puts them in jail or on his hip, then he just manipulates the rest of the defense and he makes plays. Kaya't para daw kay LeBron ay ang blitz ang mainam dahil you put the ball out of Luka Doncic's hands and basically binibigay mo ang responsibilidad sa mga big men ng Dallas Mavericks to make plays. And sabi ni JJ Redick, according to the statistics niya raw ay tama naman daw ang naging payo ni LeBron. This is the most effective way in slowing down Doncic. Dahil kapag drop coverage daw ang ginawa mo kay Luka ay siya ay nagpo-produce ng 1.10 points per chance. Pag switching defense naman daw ay 1.12 points per chance at kapag blitz coverage naman ang ginawa kay Doncic ay 0.97 lamang ang kanyang points per chance. So according to the stats, the best way in defending Luka or slowing down Luka ay yung pinayo ni LeBron na blitz defense. Kaso ang problema dito mga idol ay ang team ng Boston Celtics sa buong regular season ay hindi nga isang blitzing team. At alam nyo ba, 3% of the time lang nila ito ginamit pagdating sa pagdepensa sa pick and roll. Ang talagang ginagawa nga nila ay switching defense, which is ang the worst possible way in defending Luka. So kaya naman makikita nga natin sa Game 1 bukas kung ano ang magiging adjustment nitong ang team ng Boston Celtics. Gagawin ba nila yung patuloy nilang ginagawa na switching defense na the worst way in defending Luka, or sila ay mag-comply dito nga sa statistics na ito na ibiblitz na lang si Luka para nga siya'y pigilan sa laban? Let's see nga yan bukas mga idol.